Magandang linggo po sa inyo. Ito, katatapos lang po natin maglinis ng ating dual pan. Pero hindi po ito yung video natin for today. Dahil ang video po natin for today is sasagutin po natin yung isa sa mga katanungan sa atin kung pwede po bang bawasan ng isa. Kumbaga, technically lima lang po ang ilagay na bola o rollers sa ating C V T. Originally ay anim po yung nakalagay at nakadesign na roller weights dito po sa ating front pulley. At yung purpose po niyan ay upang makapagbigay ng centripetal force upang itulak niya po yung ating primary sliding sheave. At upang naman po makapag-create po ng paghigpit yun, kumbaga pipigay niya po yung ating belt upang ito po ay umangat at bumilis po yung ating pagtakbo. At yung nais ko lang pong purpose kung bakit gusto niyo po magbawas ng isang roller weights yung kanyang front pulley at gawin lang po ito lima, ay gusto niyo po siguro magbawas ng timbang ng kanyang roller weights. Kasi kung magbabawas po tayo ng roller weights ng timbang from twelve grams at gagawin po natin eight grams, ay kailangan po natin mamili ng isang set. Kaso naisip niya po siguro na bawasan lang po ng isang roller weights. So instant nga naman mga pare ko, at hindi ka na gagastos. Eh ang tanong, safe po ba yon? So ito, malalaman po natin. Ito, sigurado po tayo, alam po na lahat to, na lahat po ng parts itong ating motor na umiikot, na nagro-rotate, tulad po ng gulong, tulad po ng parts ng ating C V T, yung primary tsaka secondary niya, yung mga umiikot dito, yung sigunyal natin, yung bearing natin, yung gear natin, yung axle niyan. So lahat po yan ay dapat meron po siyang proper balance. So hindi po po pwedeng, uh, uneven po yung kanyang weights. Dapat equally distributed po yung kanyang weights sa paligid. Dahil pag hindi po nangyari yun, is magkakaroon po to ng vibration. At yung vibration na yan, ang siya naman po sisira ng pinagkakapitan nito, tulad po ng bearing, sleeve, at bushing. At kahit nga po yung ating crankcase o yung pinaka-bearing housing niya at itong ating shafting ay kayang-kaya sirain po yan ng vibration. So kaya nga po tayo nakakita ng basag na crankcase, kaya po tayo nakakita ng balikokong shafting. So dahil po yan sa vibration. At bago po ibigay sa atin o i-release po ng manufacturer itong ating motor, ay sinisigurado po nila na wala po itong vibration. <laughs> Eh, tayo naman po ang gagawin natin ay lalagyan po natin siya ng vibration. Eh, tayo na po mismo ang sisira ng ating motor. Eto, tama-tama, nandito po yung ating electric fan at may papakita po natin actual kung ano po yung mangyayari kung hindi po balance yung mga parts ng ating rotating equipment. Sample po natin itong electric fan, yung ating front pulley. So itong mga blade niya ang ating roller weights. So ito, kompleto po yung ating roller weights ng ating front pulley at anim. Sa ating electric fan naman ay lima po yung kanyang mga blades. Kaya pag pinaikot po natin to, Yan, makita nyo, smooth po, no? So smooth kasi balance eh. So wala po siyang vibration kasi balance na balance po yung kanyang weight. So ang gagawin po natin is babawasan po natin yung kanyang blade tulad po ng gagawin natin sa roller weights na babawasan po natin ng isa yung anim at gagawin na lang po natin lima. Ito, binawasan na po natin isang blade at hindi na po siya balance. At tignan po natin yung mangyayari pag ito po ay pinandar natin. At nyo mga pare ko, eh, ang tindi ng kanyang vibration. At pag ito po ay pinatagal natin na ganyan yung kanyang vibration, ay bigla na lang po itong sasabog. Sigurado po yan. So patay na po natin. Baka masira pa natin tong ating electric fan. So yung mga pare ko, eh, ganyan po ka-importante na nasa proper balance po yung mga equipment parts o yung mga parts ng ating motor, especially po yung ating C V T, yung ating front at rear pulley. So ayan, nakita nyo po kung hindi po balance o kulang yung bola o roller weights itong ating front pulley at mag-create po siya ng vibration. So alam niyo na po mga pare ko. So hanggang dito lang po yung ating video at maraming maraming salamat po sa panood. Pansin niyo mga pare ko. Paalam.